Hi guys, natuloy din tayo ng pagbabike ngayon. Day off again. Papawis ulit. Pupunta natin ngayon yung mga farm. May taniman ng ano, mga gulay, mais. Di ko alam kung baka mayroong ano pa doon, strawberry. Kasi season ngayon ng ano guys, prutas. Di ko lang alam kung pwedeng mag fruit picking doon. So yun ang ano natin ngayon. Yun ang pupuntahan natin ngayon doon sa spot na yun. Di ko alam kung mula rito kung ilang oras papadyakin. Tingnan lang natin kung ano yung meron doon sa ano na yun, sa lugar na yun. Hey guys, ito na tayo sa ano, sinasabi kong maraming taniman ng mais. Itong area na to dito is ano, parang farmland. Oh, farm area. Probinsyang probinsya dito guys. Ito yung mga mais na sinasabi kong taniman. Yan. Dami. Ito kabilaan no, kabila naman. Kabilaan yung mais dito guys. Nadaanan namin to last time. Last week yata yon. Linggo din, ganito. Isang linggo na pala kami nakadaan dito. Nagpunta kami ng St. Maurice National Park. So, dumaan kami rito, nagandahan ako sa lugar kaya sabi ko kung may time, may day off natin, puntahan natin. Magbabike lang. So ito, napuntahan natin. Kunti lang yung mga sasakyang dumadaan. Hindi siya busy road kaya maganda sa ano, maganda sa pagbabike. Itong kalsada na to, tagos to ng kwan, Shawinigan. Alas 8 na ng umaga guys. Ganda pa rin yung panahon. Maliwalas. Hindi ganong malamig. Perfect sa ano, pagbabike. Ngayon lang umaraw ng ganito. Nung last Friday, grabe yung ulan maghapon.
Yang sabi, doon sa Montreal daw may mga part doon na ano, na binaha. Dito guys, di ko alam kung anong ano to. Anong taniman. Ayan o. Parang mga mani. Tapos meron ditong parang mga munggo rin. Tapos dito naman kwadra ng kabayo. Yan. Ayun nga, beans nga, munggo. Yan guys, munggo yung tanim. Ganda ng sinag ng araw ngayon, no. Grabe. So ito yung mungguhan nila guys, oh. Taniman ng munggo. Lawak. Hektarya. Oh, grabe. Tapos may rancho dito sa kabila. Oh. Kaya yung mga farm workers, dito kayo magtatrabaho pagka ano, napakalawak ng taniman nila rito. Ito may ano pa ng mani. Oh. Farm season kasi ngayon. Ano siya? Kasi summer. Oh. Magandang panahon kasi pag nag-winter dito wala. Hindi na tayo makakagala. Pwede dito kung meron kang ano, kung meron kang snowmobile. Masaya dito pagka kuwan. Maraming tropa na nagbike. Ito mga mais. Gaganda ng mga mais nila guys, oh. Grabe. No? Over muna ako dito. Pahinga muna. Saglit, napagod sa kakapadyak. Dito ako ngayon sa ano, sa Park Canada, no? Ito yung pinagpahinga namin dati. Ito yung lugar na kung saan una naming napasyalan nung unang dating namin dito. Oh, ito yung area. Yan. Kagandang view. Ang tanawin. Mag-isa ako dito ngayon guys.
Ito yung historic park. Parc de la Historic dito sa ano, Canada, no. Ito yung Parc du Canada. Yan. Maganda yung panahon, pakaliwalas, malamig. Ito yung palibot niya guys, oh. Dito sana papasok ako sa loob, kaya lang ano, sarado. Ayan, oh, stop nakalagay. Stop ang nakalagay. At hanggang dito lang muna tayo. So anyways, pauwi na tayo sa ating bahay kasi may pupuntahan pa tayong ibang lugar. Paahon pa naman dito guys. Ganda yung kuan dito. Paahon eh. Challenge tayo rito sa ano, pagpapadyak. Paahon. Ito yung challenging point dito. Yan. Kailangan nating ano, buwelo. Ito yung pinaka-challenging point ng paahon na kalye. Haba ng ano nito, ahon. Ewan ko kung makaya. Adjust natin ng konti. Pakapaahon talaga. Labas talaga yung ano natin dito, stamina. Ha. Wala pa tayo sa kalahati. Ahon. Ahon talaga. Oh. Grabe. Tirik ng ahon guys. Kailangan boilo. Wala na. Hingal na. Oh. Ah.
Grabe. Yes! Tapos din. Grabe. Tapos din yung ano, paahon. Grabe guys. So, on the way na tayo. Uwi ng bahay. Napaka challenging yung ahon natin kanina. Akala ko di natin kayanin. Lapit na tayo sa bahay. Tapos na yung ano natin. Yeah. Grabe. Sulit yung biyahe natin pauwi. Grabe. Pero maganda pa rin yung ano, experience natin na makapag-bike ng ganun kahaba. Mahigit isang oras na tayong papadyak dito. Solo ride ngayong ano, linggo. Sarap sa pakiramdam. Grabe. Ganda. Doon tayo sa bike lane dadaan. Ilibot muna tayo ulit dito. Tapos punta ng bike lane. Tapos uwi na sa atin. Ganda yung ano dito guys, lugar. Pakatahimik.
Haba-haba na rin ang biyahe natin. Kakahingal na, masaya na, nakapagod din. At least, meron tayong ano, nag-aaliwan. Mamaya, pakita ko sa inyo yung bike lane. Marami ding nagbabike doon. Sa area na yun. Ano talaga siya? Yung spot para sa mga bikers dito sa Canada. Talagang sinasadya yung ano, sinasadya yung bike lane na yon para doon sa ano, mga nagbibisikleta. Tingnan mo, pinagbigyan tayo sa sasakyan. Akala ko didiretso siya. Buti na lang at nagbigay. Mabanggain niya tayo, ah. Yari siya sa batas. Mananagot siya. Nasamantala lang natin yung ano, yung 18 yung takbo natin, oh. Nababasa niya yung ano. Nababasa yung takbo natin. Sa 18 lang. Habang tumatanghali, lumalamig. Ganda. Ganda sa bike lane. Wow. Grabe yung paakyat kanina. Ayun. Dito na tayo sa bike lane, guys. Maganda na yung Kalsada dito. Dito talaga yung kalsada na to, puro nakabike lang ng ano, dumadaan. Kaya tinatawag siyang bike lane. <laughs> Walang sasakyan talaga makakapasok. Pakaganda ng puno. Alamig. Marami ring nagbabike. Pauwi na tayo guys. Kasi may lalakarin pa tayo mamaya. Pahinga konti tapos lakad naman. May mga nagja-jogging, may nakabisikleta. Ganda. Yung mga tao dito guys, mga health conscious. Talagang nag-exercise araw-araw. Mga takot tumanda. Eh nagre-release ng mga carbohydrates sa katawan. Malapit na tayo. Nisipon ako sa ano, sa lamig. <laughs> Dito guys, kahit summer, ang pinaka mainit na temperature nila is 29. Minsan nag 30 pero hindi tumatagal. Pinakamababa naman dito, sabi ng mga lokal, iaabot daw ng 30. Minus, negative ba? Minus 30. Pero nung pagdating namin dito last year, ng winter, hanggang ano lang siya, hanggang 25. Ano lang daw yung 30 na yun. Bihira lang na mangyayari. Ito na tayo, kuha yung bahay. So guys, natapos na yung almost ano, 7:30 ngayon, magna 9, almost 2 7, 8:30. So isang oras at saka kalahati din tayo nagpapadyak, guys. Grabe. Karating tayo ng boundary ng Shawinigan at saka ano, Trois-Rivières. Doon sa may Autoroute. Grabe layo. Pinuntahan lang talaga natin yung ano, yung taniman ng mais. Mais at saka munggo. Mayroon ditong strawberry farm. Kaya lang ano, tawag nun, malayo. Isang oras mahigit yung papadyakin, papunta pa lang. Depende sa padyak mo, mga siguro 3 hours. Ay, mga abot siguro ng 2 hours. Tapos pabalik 2 hours na to. Sakit nun. Sakit nun sa paa. So, malabas naman yung pawis natin. On the way na tayo sa ating bahay. Pagpahinga konti. Tapos, lakad na naman. So yun guys, hanggang dito na lang siguro ako. Maraming salamat sa aking mga supporters at mga viewers ko dyan. Hanggang sa susunod ulit. Thank you and see you to my next vlog. Bye bye!